Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ito ang pangalawang araw ng pamimigay ng mga relief goods ng Pugong Byahero team. Dito pa rin po sa Cebu and nandito kami ngayon sa Catmon, Cebu dahil ito ang aming home base for a week. At dito kami namimili ng mga produkto na pinamimigay. Medyo pakita nga natin kung ano yung itsura ng ano niya, no? Itsura niya. So ayan. Dito po, yan. Pero yung order po is bultuhan po eh. Hindi po siya isa-isa dito. Talaga pong maramihan yung binibiling tubig at saka bigas ng PB Team. Meron ding mga drinks dito, ano. Yan. Hello. What are you getting?
Gusto mo to?
Water.
Okay.
Hello. Hi. Hi. <laughs> At ayun nga, <laughs> ice cream. Ayun, dito po kami bumibili ng products. Hindi po ako, si Paul, si Sir Paul at si Madam Eula po ang silang talaga mga punong abala sa pag-purchase ng mga goods. And ito naman po yung aming sasakyan for today. Yon, hindi na po yung Elf na sinakyan namin at saka yung red car. So bago po ito na pinarentahan, nirerentahan ng Pugong Byahero team. Kung maalala nyo, nag-post si Sir Paul na <clears throat> nanghihiram siya o na magpaparenta ng mga van ng L3 or H100. Ito po yung nakuha. At ang ating pong designated driver for today ay syempre sino pa, walang iba kung di si <laughs> Peter Paul. Are you ready? Oh.
Yes, I am ready. We are. Yes, we are.
Yes, we are. Ayan, nandun. <laughs> Kasama natin ngayon si Tootz TV at si Madam Eula. Nandito tayo sa likod ng L300 ba to?
Good morning.
L300 ba to?
L, L3.
H100? L300 pala to. At yung tatlo naman, si Sir Paul, si PB Ralph, at si Peter Paul pa rin ang ating designated driver. Ito po, kita nyo, oh, loaded with water and bigas. Bugas. Water and bugas po ito today, no? Meron pang natirang ito pong isang bag na to, hindi nakasama o hindi na ipamigay nung day 1 natin. Pero syempre, papamigay pa rin po natin yan. Tapos may dala na rin po kaming baon, kanin, saka mga pangtubig namin, personal. Saka ito po, pangdagdag energy lang natin. Yan, yun lang po. Sapat na yan to last the whole day of donation drive. Donation drive ba ito matatawag? Gift giving na lang po.
Relief operation.
Relief operations po. Relief operations po siya. Sa northern part of Cebu. Last time po nagpunta kami sa Barangay Libertad sa Bogo City. Pero this time I think, hindi ko po alam kung saan kami aabot eh kasi ang target po ng team is yung mga lugar na hindi po masyado naaabot po.
Patay. Patay natin yung Sabay na ng
Dito na po ito sa Bogo. Medyo matraffic dito pa pasalunga yung aming sasakyan. Pero ang dami rin pong mga relief efforts pa rin kahit ngayon.
Gaya-gaya
Medyo umaambon pa. Ah, yung church po pala yung namigay, yung iglesia po yata ito. Wasak. Try po natin kunan gamit itong ultra wide. Ah. Sige, ako na lang. Ako na lang. Ala, tingnan niyo po to. Ano kaya nangyari dito? Nadaanan lang namin, shits. Oh my God.
Kita talaga natin yung after that, mga nangyari.
Ito na po yung lugar, oh, kung saan nakatent pa rin yung mga tao, oh. Hanggang ngayon, oh. Nakatent pa po sila. Ay, wala. Tingnan niyo po yung libingan, oh.
So, 11 po na nasawi na nandito sa lugar na ito. Nakasama-sama po nilang libing.
Nandito na po kami sa barangay or city ba ito? Binabag, parte pa rin ng Bogo, and isa to sa mga most devastated kasi nagkaroon ng landslide dito. I'll be very careful sa pag-capture ng video dito kasi meron pong images ng mga, alam mo yun, hindi naman labi, yung actual na labi, kundi nakaburol po yung mga nasawi dahil dun sa nangyaring landslide caused by the earthquake last Tuesday.
Currently, ito po yung itsura ng community. Nakikita niyo may mga tent because, you know, people are still afraid to go back to their houses at pag may nangyari na namang lindol, aftershocks, hundreds or thousands of aftershocks ang nangyayari. At minsan malakas na darama yon. Kaya nandito pa rin sila sa labas ngayon para mas safe lang sila. Although napakainit, yun ang isang challenge eh. Napakainit po ngayon dito ng sikat ng araw. Si Madam Eula humihingi siya ng sobre. I think gagamit, wala kasi ditong sobre, so I think bond paper na lang yung hiningi ni Madam. I think magbibigay sila ng konting help. Nakuha po sila umaga na, ano?
Ang uban pagkaugma na, ang uban pagkahapon, wa kay na wa man sa bato.
Hapon pa. Sa lupa po. Opo. Oo.
Ayan, sila po yung nag-guide sa atin papunta dito sa lugar.
Oh.
Everyday nanonood siya ng vlog niyo.
Ayan, sila kuya. Ayan po. Sila po yung nag-guide sa amin.
Super fan.
Ingat po kayo.
Taga saan kayo, sir?
Salamat po.
Bali, una na po kami, no?
Taga saan po pala kayo, sir?
Okay, okay na po kayo.
Bogo din po. Ingat po, sir.
Taga-Bogo din.
Salamat po.
Salanta din po kami sa
Ah, ingat po, sir.
Sige.
Salamat
Salamat
Salamat po.
po.
Ingat po.
po, ma'am. Ingat po kayo.
Ingat po kayo.
Sa tapat po kung nasa nakaburol, ito po yung church, oh. May church dito na affected din. May police line na dito. Oh my. Yung loob niya, hindi naman siya totally devastated, pero nakita mo yung mga nag-crack na parte niya sa loob. Ayan. Punta natin. Una, ensure nyo lahat may laman.
Yes.
Diyan lang kayo, puntahan ko si Sir Paul.
Yes.
Kain kayo?
Yep.
Nagutom na, no? Kasi umalis tayo ng bahay. Ano oras na? 8? Mga 8, 7:30 ngayon, it's 10:51 po.
7:30.
Ayan. Sir Paul, okay ka lang? <laughs>
5107. Ito na ito.
So sa likod po ng church, sasamahan tayo ni Sir. Ano nga po name nila, sir?
Ano sa June lang buon, sir.
Sir John.
Oh, dito po ngayon, oh, pakita po sa ano sa pangyayari sa amin dito sa aming lugar sa Purok Libas.
Purok Libas.
Oh, Binabag.
Ah.
So, oh, doon sir, yung ano, walo ang namatay doon.
Binabag. Purok Libas, Binabag. Ah. Oo.
First lane landslide.
Doon ang bahay namin, sir.
Oh.
So, apat ang namatay doon, sir. Yung ikadahang lane, yung lane na yan. Doon, sir, maestra ang namatay dyan, sir, na hindi namin alam kung ano alam kung saan ba nangaling ang bato na kakakalabot, sir.
Oo. Oh.
O, tatlo ang namatay dyan, sir, may siguro.
Oo.
At doon, sir, wala namatay, pero basag ang mga bahay doon.
Doon.
Doon wala namatay. Dito ang super, yun ang super criminal doon, sir.
Yung pong malaking yun.
Oh.
So yung po sa baba po ng mismong bundok na yun, may mga kabahayan po doon.
Yes, sir, maraming bahay, sir. Yes, sir. Marami.
Sitio ano po yun?
Purok Libas, Sitio Libas.
Purok Libas, City, Purok Libas pa rin.
Sitio Libas pa rin.
Oh.
Nakakuha gid, sir, napatay diyan, sir, ang Argao, MDRRMO.
Ano. Gaano katagal po bago nakuha po yung ano?
Matagal, sir. Grabe, grabe katagal.
Babot ng dalawang araw, isang araw, ganun.
Ang iba, sir, yung tatlo, sir, last. Ang tagal naman, sir, na nakuha, sir.
Oo. Mm.
Kasi yung pang-apat na MDRRMO, nagdala ng jackhammer, ganun.
Mm. Mm.
Oh.
Mm. Toots, madam, anong reaction nyo sa nakita nyo dito sa sitio na to kung saan maraming nakaburol?
Ano, sakit sa dibdib. Yung nakita ko yung lalo na yung isang buong mag-anak na lahat sila talagang natabunan. Kasi ano yun eh, night time yun, 9, mag alas 10 yung nangyari. So tulog na yung mga bata, tulog na sila. So nakaka nandun kasi buong pamilya talaga, wala man lang natira kahit isa. Kaya very painful ang sakit.
Yun na. Very painful.
Sobra nakakalungkot. Tapos makikita mo yung mga kaanak nila, yung magulang. Kasi ang dami pong mga bata eh, na nandoon na kasama dun sa mga binawian ng buhay. So nakakalungkot kasi ramdam mo yung kung gaano kasakit lalo dun sa mga magulang na yung mga naiwan.
Na naiwan.
Kasi tapos nakakapanghina kasi yung mga bata wala silang kamalay-malay. Tapos yun na pala yung last na araw na naglaro sila or what.
Mm.
Ah, sad, sobrang sad.
Ayan po pa. Ito naman is separate. Hindi na ito ano, hindi ito goods distribution po. Hindi, I think baka monetary yung ibigay ni Sir Paul.
Jocelyn Colina.
Wala man na, man na.
Dili dayon dawat din mo kay.
Ya, lawat ta.
Napara ba tayo ako tuuno sa Jocelyn Colina.
Kang Ria to mo?
Imo ha. Mo imo ha, wala bata kay napara ba mo tag ni sulod na ni. Sa kalibo. Danilo Katanpatan. Sale Colina.
Yun yung background natin. Kasalukuyan nagdi-distribute si Pugong Byahero team ng ano niya, yung financial help from our donors. Ayan. Thank you po, Nay. <laughs> Taga saan po kayo, Nay?
Salamat, sir. Taga dinhi ra, sir, sa kuan Purok Libas, sir.
Doon po. Ano? Purok Libas. Ah, opo.
Ito naman po, I think ito ay sitio ng part pa rin ng same area or community. Pero iba po yung listahan nila ng mga ano eh, ng mga nangangailangan. So, another pila po ito for Sir Paul. Ayun, nagpe-prepare lang sila doon. Pero sina Madam at sina Tootz, ayan, pinapapila na po yung mga nasa labas para mabigyan. I think per household po yung bigay po yata nila, hindi siya per person.
Sidra Kabugnason. Maribi Kubadora.
Kubadura. Mana oy, mana ko oy. Mana ka Benji. Ang kabrisil may wala pa ya.
Kabrisil. Basig Brisil na John naliptan. Nalalipat ka ba? Brisil.
Brisil toy may wala pa kayo.
Brisil to. Brisil to nakanalipat angan.
Crispin Agnes. Crispin mo.
Am gunay bata gun gamay po.
Crispin Agnes po.
Iyan mang ugangan nas.
Ah.
Iyan mang ugangan niya.
Victoria.
Okay. Thank you.
Dito na lang daw ipamimigay yung ano, yung mga goods.
Ganyan lang ko taga. Tubig nila ha? O, tubig na lang, walang bugas sir. Tubig nila sir, taga sila. Tubig na diwata. Ha?
Nay, ano yan? Ano po yan? Kanin? Kanin?
O, kanin at saka
Patingin. Si nanay. Ah! Munggo. Munggo sa masarap. Yung isa?
Kanin.
Kanin.
Walang ulam.
Walang ulam. Munggo. Munggo. Masarap naman munggo ah. Masarap ang munggo ah. Paborito ko yan.
Dito po kayo.
Po. <laughs> Salamat po. Hindi, okay lang po kami.
Ay, hindi siguro kayo.
Inaaya tayo ni nanay ng kumain daw dito. Nako, hindi na po. Doon na. Kumakain po kami yan, pero siyempre po para sa inyo na po yan.
Ay, hindi. Hindi naman. Para sa...
Ayun, oh, sarap. Grabe, sarap ng amoy ano.
<laughs>
Bango ng amoy. Pwede pala i-ano yung munggo na.
Oo, pwede.
Isa.
At saka, lagyan ng nyog.
Nyog. Meron pang nyog. Sarap.
Ay, hindi na. Ito, hindi na.
Saka yung, Hindi na.
Isa ko na lang.
Saka tapos kanin na po. Mainit na kanin. Sarap.
Sarap.
Ah, dito po tayo kain.
Sige po, salamat po. <laughs> Naaya tayo ni nanay kumain daw. Okay lang po kami. Saan na kayo ngayon, titira sir?
Yan, sir,
Hindi, temporary, pero habang kung hindi na kayo makakabalik dun sa bundok.
Yun ang problema namin.
Hinahanap nyo pa.
Walang
Saan kayo? Anong ang pangalan ng sitio nga? Sitio Libas.
Sitio
Libas. Libas. Purok Libas. Oh.
Sitio Laray.
Laray.
Yun na yung problema namin sir ba, yung Lupa at bahay.
Tirahan.
Oo. Tama.
Kasi hindi na
Ito po yung itsura ng kanilang ano. Alis na kaya ta kami. Ito na sila. Ikaw sir, taga saan ka?
Dito lang po, sir.
Taga dyan din. Oh. Hindi na rin makakabalik doon. Oo nga po. Ano? Mabigat, di mo to kaya. Ito na lang. <laughs> Thank you po. Sir, ingat po. Bye-bye po.
Thank you, thank you, thank you,
Ingat po. Nay!
Oh,
Ingat po. Kunin ko lang. Pinatuyo ko kasi yung damit ko. <laughs> Yung bagong lab. Tuyo kaya. Thank you.
Si nanay.
Magla-lunch na daw kami. Tingnan niyo po. Galing mag-drive ni Peter Paul. Nagbabaking siya. Paatras po kami ngayon. Kain po tayo.
Umaga, kababayan.
Ito po ang lunch ng PB Team. Day 2 po ito ng relief efforts.
Busog ka na agad.
Busog na. Oo. Pangatlong plato ko na to. Uy! Hala, saan yung itlog? Nalaglag yung itlog ni Sir Paul. Kain po tayo.
Yung talubang.
Those little boys.
Future generation.
Yes.
So you should invest for your future.
Oy, wow. Yung mga 5 months pa lang.
Bata ya, nara sa tabisit.
Thank you po.
Tara, tara.
Sino pa? Thank you.
Iba yata yan.
Salamat.
Isa pang bigas, may isa pang bigas.
Kukunti na to.
May isa pang bigas.
Ah, isa pa.
Ito, hindi pa bigay ito, Paul. Ito na pa.
Oo, bigyan na rin natin. Oh, isa pa. Sino pa, Waro? Ay, wala pala ako sa Davao. <laughs> Sino pa isa?
Isa pa yung nanay. Ano na ka?
Oh, halika, halika ate. Waro na naman.
Salamat.
Ubos ang bigas. Ito na lang natira konting grocery.
Las Vegas.
Pero yung iba, ito yung ang nabigay sa kanila, ito eh.
Ating.
<laughs> Hindi, ang nabigay sa iba ay ano eh. Groceries. Kasi ito yung unang inano ni Paul. Nakita niya, kinuha niya.
Bye!
Bye!
God bless!
Kala ko kung kanino kayo <laughs> nagbababay, hindi ako nakatingin.
Live.
Sa live pala. Sa live. Live from Las Vegas, Nevada.
Labas muna tayo. Nag-withdraw kasi si Sir Paul eh. For tomorrow na yun. Pero samahan ko lang si Madam Eula. Bumili ng merienda. Itong merienda namin, Davao Fruits.
Kuan ako tinda sir, anong mahalin?
Ha?
Napalit ni si nanay diri sa mga tinda niya.
Anong pangalan ni Nanay?
Elsa, sir.
Oh, Nanay Elsa. Oh, tinan niyo si Nanay Elsa oh. Sariwa, masarap, malalaki. Ang paninda at mura pa.